At para sa ating detalye ng balita, kasama natin si DJ Joey Boy, mga dayuhang embahada, nagpahayag ng pakikiramay sa mga biktima ng lindol sa Cebu. DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
Nagpaabot ng pakikiramay ang iba't ibang embahada sa Maynila sa mga biktima ng 6.9 magnitude na lindol na tumama sa Cebu noong Martes ng gabi na ikinasawi ng hindi bababa sa 69 na katao at ikinasugat ng daan-daan. Ipinahayag nina EU Ambassador Massimo Santoro, Canada's David Hartman at Australia's Marc Innes-Brown ang kanilang pakikiisa sa mga Pilipino kung saan nag-alok ang Canada na makikipagtulungan sa mga otoridad at humanitarian groups ng Pilipinas. Nagpahayag din ng pakikiramay ang mga embahador mula sa Germany, Japan, Czech Republic, France, Romania at Taiwan at tiniyak ang kanilang suporta sa mga operasyon ng pagtulong at rehabilitasyon. Ayon sa PHIVOLCS, mahigit 795 aftershocks na ang naitala habang kinukumpirma ng Office of Civil Defense na karamihan sa mga nasawi ay mula sa hilagang bahagi ng Cebu. Nagbabala rin ang mga otoridad sa publiko na maging handa sa posibilidad ng mga panibagong aftershocks sa mga susunod na araw. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.